Hi guys, this is Lynn's Daily Life. Welcome back to my channel again. And today's video is tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng himulmol sa mga damit ninyo or sa mga pants or mga tela na may mga himulmol katulad nito. So, example guys, ito. Ano to, ito yung panlamig ko last year. Marami siyang himulmol. Binili yan sa akin ni ma'am. So, ang gagawin natin ay gagamit tayo ng shaver. So, ayan guys, nakikita nyo yan, 'di ba? Sa may pundilyo niya, ang daming ganyan, himulmol dahil nakakaskas habang naglalakad. So, gagamitan natin siya ng pang-ahit. So, ayan guys. Ayan yun, 'di ba? Nakikita nyo yan. So, ito yung gagamitin natin. Pang-ahit siya guys, na bago. Yung matalim. So, ayan, itry natin. 'Di ba natatanggal siya? O, 'di ba natanggal? So, ayun lang, ganun lang gagawin nyo guys. Ganyan lang yung gagawain nyo. So, dito pa. Try ulit natin dito. So, kung meron kayong mga damit or tela na may mga himulmol, gamitan nyo lang siya ng shaver. Ganito, pang-ahit. Gaganyanin nyo lang siya para matanggal. Tapos makinis na ulit siya. O, diba natatanggal siya? Ganito lang technique dyan. So, ayan guys, may natutunan kayo ngayon sa akin. Turo lang din yan ng boss ko. Ni ma'am. Diba? So, wala na yung mga himulmol. Tapos, pagpag nyo lang. Tapos, gawin nyo lang siyang paulit-ulit hanggang sa maubos yung himulmol. Tingnan mo yung part na yan. O, wala na siya, diba? So, ganun lang. Paulit-ulit lang, guys.
Ganyan lang gawin nyo. Kung meron kayong mga paboritong damit na may mga himulmol, jacket, or leggings. Leggings to eh, yung panlamig. So, ganyan lang gawin nyo guys. Yan lang ang technique dyan. Gamitan nyo ng pang-ahit. This is very useful kahit saan pwedeng gamitin, sa kilay, or sa pagtatanggal ng mga kilikili, mga buhok sa kilikili, mga iba-ibang klaseng buhok. Alam nyo na yon, basta yun yun. So, useful din siya. Pwede rin siya sa mga himulmol ng damit. Pati yung mga puti-puti na yan, matatanggal din yan. So, yun lang for today's video. Pagtatanggal ng himulmol gamit ang pang-ahit o shaver. Thank you guys for watching my vlog.